Hello guys! Magandang hapon sa lahat. La, bumaba na pala tong anak ni Tisay na isa. So, babalik natin dun sa kanyang kulungan. Ito siya. Mm-mm, ibabalik doon. Andun, oh. Mm. Ayan, oh. Up. Dumidede yung isa guys. Alright. Hapon na naman at iuwi natin yung siyam na nandun sa lote. Alright. Pauwi na kami guys. Lapit na kami sa amin. Sara yung gate. Kaya hindi sila makapasok. Sige Tutoy, daan ka na. Takot yung bata. Oh. <laughs> Di ba nangangagat yan? Ayun na sila guys. Dito na sila guys. Itong brown na to, mga May aanak yan. Ito, mga May. Aanak na yan. Wala, bumaba yung dalawang anak ni Tisay. Ayan sila oh.
So, akyat natin. Tinatahulan siya ni Bruno. Ayun ang aking asong si Bruno guys. Oh. Bruno! Bruno! Askal lang yan guys. Mede sila guys. O, agawan sila sa dalawang dede. Tatlo yan. Pero yung anak ni Starry Ray, tahimik lang. Mga busog yata. Ano, Starry Ray, ha? Hmm? Ay, tulog pala. Yun. Hmm, dito yung isang babae. Yun, lalaki yun. Lalaki. Okay, hanggang dito na lang guys. At salamat sa inyong panonood. At God bless you all guys. Bye-bye.